Kinain ng aso! Ikaw ba yung nagkain? Ay, buwag naman!
Bilisan mo.
Man ako eh.
Bago pa lang tayo dito, nauhaw ka na agad.
Oo. Yung dalawa, <laughs> nagdala pa ng baon. <laughs> Wow, ang sarap-sarap ng pagkain. <laughs> Tapos may tinapay pa. May fried chicken. <laughs> Fried chicken.
Ang pagbabalik ng ating YouTube channel, The Short 01, sa ating video, mga ka-zero. Ating i-review ang YouTube channel ni Borloloy, or Suson TV, ating silipin ngayong bulan ng January 7, 2025, kung magkano na ang kanyang estimated earnings sa kanyang YouTube channel, dahil sa isang website na ang Social Blade, ating makikita ang lahat ng mga sinasabod ng ating mga iniidulong mga vloggers. Disclaimer lang, mga kasiro, itong ating ginagawang pagre-review ng kanilang mga channel, para ito maka-inspire pa sa ating mga maliliit na mga vloggers katulad ko. At sa hindi pa tayo magpatuloy, huwag kalimutang mag-subscribe ng ating channel, like, at comment. Maraming salamat po. Si Borloloy, o Suson TV, sa hindi pa nakakilala nito. Isa ito na kasama ni Bemax TV sa kanyang channel noon mga nakaraang mga taon, at sumisikat silang dalawa ni Bemax TV, na magkasama, at nakadesisyon si Borloloy na gumawa ng kanyang sariling channel dahil din ni Bemax TV, tinulungan itong gumawa ng kanyang channel sa YouTube, at ito na ngayon, Suson TV. Suson, nag-umpisang mag-vlog noong December 29, 2020, channel type ni 2 people, at dito sa kanyang country rank, walang nakalagay, at ang kanyang video views naman, umaabot ito ng 4,282,475, at dito naman sa kanyang subscribers, may 103,000, at dito sa kanyang upload video, 325 lang ito. Dito sa kanyang total grade, B, at dito sa kanyang Social Blade rank, pang 437,911, at dito naman sa kanyang subscribers rank, pang 2,461 ito. At dito sa kanyang video views naman, pang 2,029,855, at dito sa kanyang people rank naman, pang 1,870 ito. At dito na tayo sa kanyang the last 30 days na subscribers, may 5,000 itong nakukuha, at bumababa ito ng 50.5% At dito naman sa kanyang video views sa the last 30 days, may nakuha itong 595,676, at bumababa ito ng 36.3%. At dito naman sa kanyang YouTube stats summary, sa bulan ng December 23, 2024 at sa bulan ng January 7, 2025, ang kanyang estimated earnings, sa daily average, sa lowest, may nakuha itong $5 US, kung ating ipalit sa peso. May 290 pesos ito, at sa kanyang highest daily average naman, may nakuha itong $79 US, kung ating ipalit sa peso. May 4,582 pesos ito, at dito na tayo sa kanyang weekly average, sa lowest may nakuha itong $35 US, kung ating ipalit sa peso. May 2,030 pesos ito, at dito naman sa kanyang highest weekly average, may nakuha itong $556 US, kung ating ipalit sa peso, may 32,248 pesos ito. At dito na tayo sa kanyang monthly estimated revenue or estimated earnings, sa lowest may nakuha itong $149 US, kung ating ipalit sa peso, may 8,410 ito. At dito na tayo sa kanyang highest estimated revenue, may nakuha itong $2,400 US. Kung ating ipalit sa peso sa $58 US tayo nagbase, may 139,200 pesos itong si Suson TV. Congratulations sa iyo Suson TV, at tumataas pa ang kanilang mga revenue, kung hindi tayo mag-skip ng kanilang mga video ads. Mga kasiro, hanggang dito lang muna tayo, at sa susunod pa nating mga video. Maraming salamat po sa inyong lahat.